Shit lang. Wow, kita talaga ako guys. Ng aking budol-budol. Chuloding. Kita ang aking <laughs> Hello, good evening, Miles. Hello. Good evening, Miles. Thank you, thank you, Sisi. Kayo. Good evening, Sis Miles. Narinig mo ba ko, Sis Miles? Kita mo ba ako, Sis Miles? Ah, okay, okay lang, sis. B G ka lang dyan. Ayan, thank you so much. Ikaw ang nauna. Ayan. Maraming salamat. Ayoko umupo sa upuan. Oy. Kasi ano, nakikita yung aking ano. <laughs> Ayan, thank you so much, Sis Miles. Hello, Sir Anfib. Good evening. Thank you so much for coming. Ayan, good morning to you, Sir Anfib Explorer. Thank you so much, sir, for coming. Hello, Mary Solari. Good evening. Nice to see you. Thank you so much, Sir Anfib. Good evening to you, Sir Anfib. Ayan, ilipat ko nga ito dito. Parang nahihirapan ako eh. <laughs> Ayan, dito ako sa gilid ng aking ano. Thank you, thank you. Sis Alexia Mig. Hello, good evening, sis. Thank you so much for coming, Sis Alexia Migan. Tingnan mo naman yung posisyon ko kung ano na lang. Oh. <laughs> Thank you, sis. Ayan, thank you, thank you. Ayan. You're going to be, be, ano, busy tonight. Oh, Sir Anfib, I'm not busy tonight because I'm here na inside my room. So my work is already finished at this night. So I'm here in my room. Take a rest. Lance, ano ka ba? <laughs> Lance, ano yung ano mo, yung premiere mo? Di ba nagbilang yung ano, paglabas ng ten, nine, eight, seven, six. Isisend ko na sana yung fifty mo. Bakit biglang nawala? Ano yun?
Nagulat naman ako kay Lance. Uy, ano kaya yun? Nakasend na talaga siya, Lance, pero hindi ko siya masend. Yung fifty mo, nagulat ako tapos bigla kang nawala. Ano nangyari noon? Hello, good evening, sweetheart Ninja Evelyn. Thank you so much, sis. Lance, ayusin mo, patagal-tagalin mo kasi binantayan talaga kita kanina, alas kwatro. Eh, four, nakauna ako sa'yo ng four. Ah, kaya pala nung nag six minutes lang yun. Kaya pala ng ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, wala ka na. Hindi na maipasok yung super chat ko sa'yo. Nagulat ako. <laughs> Sabi ko, ano ba yung ano ni si Lance? Yung premiere niya, biglang nawala. Patagal-tagalin mo konti, mga ano so Lance, mga ten minutes siguro, okay. Or eleven. Kasi ikaw talaga binantayan ko kanina. Pasul, ano nga ako eh, nag, ano ako sa likod ng pintuan ba, para maisend ko kayo yung fifty. Hindi talaga masend, Lance. Hindi ko alam kasi wala ka na, hindi masend pala. In-try ko rin sa ano mo, sa premiere, isend ko. Ayaw, hindi. Mm, hindi siya maano, hindi masend. Ayan, sis Alexia Mig, thank you, thank you so much, sis. Mayroon pa sa November sixteen, four P M din. <laughs> four minutes. Ano ba yan, Lance? four minutes. Wala ka na naman yan. Hindi kita maano yan pag four minutes lang. Kasi binilangan ka na ng ten, bigla siyang nawawala. Hindi ko alam kung ang time natin ang hindi parehas. Kasi iyang sinusunod ko yung sa ano, yung sa cellphone ko. Yung ang sinusunod kong oras pag alas kwatro nakauna ako sa'yo. Take care, Mary Silarde. See you again, so Sir Anfib, thank you, thank you so much. Ayan. Have a good day to you, Sir Anfib. And thank you so much for coming here on my live stream. Ay, pahaba-habain mo naman, Lance. Kasi yung dating ng mga amo ko dito is galing labas. Minsan three thirty. Minsan quarter to four. So, binantayan kita kanina. Bigla, hindi talaga, Lance, maipasok. Sabi ko, ano ba ito? Bakit ganun? Kasi ayoko lang magtagal dito kasi ano, nababawas-bawas siya. Bakit hindi masend house? Noong una kong premiere may nagpakulay. Pumasok man, dalawa sila. Ah, pumasok? Hindi ko nga alam, Lance. Nung ano, di ba nagbilang yon? Isisend ko na. Hindi ko maisend. Hindi ko alam. Di ba ang dami ko namang na-send na ano, ng mga super chat sa'yo. Hindi ko alam bakit hindi ako makapasok.
Nagulat nga ako kanina kasi gusto ko nang isend sa'yo. Di ba ilang araw na? Imposible naman yun na hindi mapasok. Ano kaya yun? Bakit ganun? <laughs> Dahil siguro lagi ako ng super chat. Ganun ba yun? Imposible naman. Kayong ano, ka, apat na lang kayo nandito sa akin eh. Si si Inday Juan, tsaka si hindi ko pa nasend kay Inday Juan yung kanya, si Atmio. Bukas yung kanya, four, ah, twelve thirty. Tapos ikaw, tsaka si Imstab. Kayo na lang ang naapat dito natira sa akin. Yun na nga ang sinasabi ko. Hindi, kasi nag-umpisa ka alas kwatro, di ba? So, isisend ko na siya ng four oh one, alas kwatro, uh, mga four oh one, ganun ang oras. Hindi talaga siya maisend. Nagulat ako, bakit hindi ako makasend sa'yo? Nagtaka ako, bakit ilang beses ko kaya na-isend? Pag four oh two, hindi talaga masend lang. Ilang beses ko na-isend, hindi ko alam kung bakit hindi man sa akin ang diferensya or sa'yo, hindi ko lang alam. Iyaan mo, Lance, makakarating din sa'yo yan. Kailan uli? Next month. Mag-L S ka na nga. Premier, premier, ang hirap eh. L S ka na nga, Rans. Ang dali lang naman, kahit hit thirty minutes lang. Kahit thirty minutes lang, mag-L S ka. Bukas. Mag-L S ka na lang kaysa Premiere kasi hindi ko minsan maano. Hindi talaga makapasok, hindi ko alam. I-try ko rin sana ipasok sa ano sa sa ano sa Premiere mo na walang ano, naka-off pa ba? Ayaw. Ayaw talaga. Ano, Lance, uh, umpisa ka mga three thirty. three or oh, three or three thirty umpisa ka bukas. Wala sila dito kasi everyday yan sila umaalis. three or three, three to three thirty ganyan. O kaya gawin mo ng alas tres. Umpisa ka ng alas tres. Para si brother at Mio bukas, isisend ko rin yung kanya. twelve thirty siya bukas eh. Hello, Virginia Hawero Corpus. Hello, good evening. Hello, K R T V. Hello, good evening. Thank you so much for coming, K R T V. Thank you so much. Good evening to you, Sis Alexia Mig. Thank you so much, sis. Nag-L S na ba si Inday Juan? Kasi muni na siya, di ba? Sila na lang hinihintay ko eh, si Sis Imstab. Apat na lang sila ni Lance.
Ayan, maraming maraming salamat sa aking tatlong manonood dyan. Thank you so much. Pasensya na guys sa gabi na yung ano ko, yung L S ko. three P M Yes, yes. Ah, oo, Lance. Mag three P M ka. Mag-L S pa si Sis Alexia May kasi si Sis Alexia is ano siya, ah, two thirty yung kanya. Eh? Update lang ten minutes. Oo, bahala ka. ten minutes, bahala ka. Mahaba na rin yun. Kasi si Smell nga, ten minutes to fifteen minutes, okay lang din. Data ka ba gamit mo, Lance? Data pa rin gamit mo. Oo, pwede na rin siguro, Lance. Bantayan kita sa alas tres bukas, ten minutes. <laughs> Nagtitipid si Lance. <laughs> O, sige, sige. Bantayan kita. Basta three ha. Alas tres bukas ha. Sabi ko, binantayan ko kinan ba tong klaseng premiere na? Isisend ko na, <laughs> biglang nawala. Nagulat ako nung klaseng premiere nila. Uy, ang bilis naman. <laughs> Bantayan kita bukas. Ayaw mo na magyaw-yaw. Eh, bakit hindi naman ako nagyayaw? Eh, kasi marami kang friend, di ba? Maraming pumapasok sa'yo. <laughs> Tingnan mo nga ako, tatlo lang kayo nandyan. <laughs> Ayan, shout out sa, sa inyong lahat yan. Good evening sa lahat-lahat. Ayan, thank you so much sa inyong tat apat yan. Ilan kayo? Apat? At tatlo kayo. Ayan, tatlong nanonood. Thank you so much. <laughs> Natatawa ako sa iyo, Lan. <laughs> Oh my God. Ayan, sino man dyan? Si R T B, si Alexia Mick, tsaka si, si Bra Lance nandyan. Tsaka si Virginia, Virginia, ano yun? Thank you so much sa mga na dumalaw lang. Hey Jude, hello sis. Ayan, Day, kamusta ka na, Day? Buti pa si Day. Hey Jude, oh, sumisikat na talaga siya. Day, no, sumisikat na talaga si Day Hey Jude. Ayan, oh, laki ng viral yung mga videos niya. Okay yan, host, maaga ang pahinga. Oo, ay natapos kami kanina eight thirty.
eight thirty. Tapos eh, ginala ko yung ano, yung aso sa palabas para padumihin, umihi. Tapos bumalik ako dito, tapos kumain ako. Timing, nag-L S si, ano, si, si Ate Lani. Pumasok ako. Ayun, napasukan ko siya, nag-comment ako sa inyo, diba? Tapos nag-video ako kasi naiwan ko lang, iniwan ko lang dito sa, sa kwarto ko yung cellphone ko, nag-shower ako. Pagbalik ko, tapos na si Ate Lani. <laughs> Ilang L S na yung ano na iniiwan ko yung cellphone ko. Laging naiiwan ng cellphone ko sa mga live. <laughs> Pasensya na kay B G lang ko ha. Ano, naupdan. Naupdan ko si Habi Lantaw Movie. Ah, naupdan. Okay, okay lang day. Okay, okay. Okay lang day. Ano, ah, Hey Jude. Buti ka pa day, Hey Jude, nung sumisikat ka na talaga. Grabe ang video nyo guys. Nagba-viral talaga si Day Hey Jude. Ah, Sis Monica, thank you so much, sweetheart. Five Ninja ni si Evelyn Monica, ayan. Thank you so much, Sisi. Ayan, maraming salamat. KitKat, hello, good evening. Good evening, Sis KitKat. Thank you so much for coming. Ayan, yung, yung L S ni Sis KitKat, hindi ko na rin napuntahan. Kasi hanggang alas, ano, minsan at twelve thirty or one na yan, free ako niyan. Pero pag nine to ten, naku Lord, nine to twelve, busy-busy talaga ako niyan. Hindi ko na mahawakan sa cellphone ko. Ayan din na ang, ano, ano yun? Diin na ang miga natin. Ho? Sino yun, Lance? Sino yung miga natin? Marunong ka mag-Ilongga, Lance? KitKat, hello from Lance Puntuhon. Ayan, kapatid. Sino miga, Lance? Kalimutan ko eh. Yung kasama ko dito. Ayan, thank you, thank you sa inyo dyan. Maraming salamat sa inyong dalawa manunood dyan. Thank you, thank you. Kay Y T World Host, mga, ano yun, mga matun. <laughs> Mga naton. Hindi ko alam, Lance. Kay Y T World Host, mga naton. Hindi ko alam, Lance, kung saan. <laughs> Kaya nga, yung mga friend natin, wala na, no.
Ayan, thank you so much sa iyo lang. Thank you, thank you. Gabi na yata, di ba? Gabi na na. Oh, mag alas diyes na, tulog na sila. <laughs> Tulog na yung mga tao. Amiga kay Y T World na nagkadula-dula na. <laughs> Oo nga lang, so oo nga. Nagkadula-dula na kasi umiiba na yung ano, umiiba na yung schedule natin kaya yung mga kaibigan natin nawawala na kasi ano, kailangan talaga yung oras mo, hindi mo palit-palit. Busy na kasi ako. <laughs> Tulog na yung iba, Lance, tulog na. Andyan pa si Sis Annie, oh. Hi ho, hello Sis Annie. Gising pa si Sis Annie. Tamsak na. Thank you so much, Sis Annie Ferrer. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Ayan si Sis Annie Ferrer, hindi ko na nadalaw yung ano niya. Nung nakaraan nag-premiere siya. Ayun, in-replay ko na lang. Boss Bahaw, hello, good evening. Good evening, Boss Bahaw. Ayan si Boss Bahaw, gising pa. Gising na gising pa sila. Yung iba tulog na. Ganitong oras, yung iba tulog na. <laughs> Wala na kasi tayong palaro, Lance. Kaya yun, nawawala na yung ano, yung mga friend natin. Ayan, Sis Annie Ferrer, thank you so much. Ayan. Pero pag may palaro tayo, Lance, <laughs> maraming, maraming friend. <laughs> Di ba, Lance, no? Ako gani, premiere na lang kay Kapoy na host, kay Whitey World. Uy, Ilonggo pala si Lance. Oo nga, tama ka, Lance. Huwag lang masyado magyaw-yaw. <laughs> Hello, Brother Leonilo. Good evening. Hello ho, shout out to you. Yahoo. Ayan si Brother Leonilo, Ronnie Liok. Kay kaibiganin niyo yan siya, oh. Si Brother Ronnie Liuk. Ayan yung ating gwapong kaibigan from Australia. Ayan, kaibiganin mo yan sila. Ayan, Ronnie Liuk, salamat sa patamsak. Thank you, thank you so much. Ayan, mute ka ba, host? Hindi. Hindi mo ko narinig. Ang lakas kaya ng boses ko. Ayan, Ani Ferrer Yahoo from Boss Bahaw. Ayan. Thank you, thank you so much. Kitka, thank you so much, sis. Ayan, ayan, ayan. Ronnie Liuk. Ayan, Yahoo from Boss Bahaw. Ayan. Thank you so much sa inyo dyan, guys.
Lakas ako, Lance, di ba? Ay, Ani. Ay, Ani from Sis KitKat. Ayan, Royal York Yahoo. Ayan. Boss Bahaw from KitKat. Ayan, Ronel York, Boss Bahaw, Yahoo. Hagtik. <laughs> Hagtik talaga, hagtik talaga. Ang lakas kaya ng boses ko, Brother Lunilok. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, ilan na kayo? May apat na nandyan. Thank you, thank you sa inyo, guys. Kaluluwa ko na <laughs> naman. Lumilipad, ha, sabi ni, ano, ni Brother Lunilok. Natutulog na yata si Brother Lunilok, eh. Matulog ka na, Brother Lunilok. Alam ko may trabaho bukas. Ayan, KitKat from Boss Bahaw. Ayan, Yahoo. Ayan, Ronelio. Wala akong naririnig. Ah, ang lakas-lakas kaya ng boses ko. Baka mute kayo dyan. Boss Bahaw, ha, sir. Lakas kaya ng boses ko. Mahina ata, host. Ang lakas kaya, ang lakas kaya. Ayan oh, full volume na. Full volume na kaya ako. Oh, talaga. Ang lakas dito, oh. Naririnig ko kaya ang lakas. Di balance, no? Ang lakas ng boses ko. Full volume na ako, ay. Kayo yata ang nakamute dyan, eh. Niloloko niyo ako, ha. Ronelio, brother Ronelio and Boss Bahaw, niloloko niyo ako. Nakamute ako. Natutulog na yata kayo, eh. Si Brother Ronelio matutulog na yan. May work pa yan bukas. Ayan, thank you so much sa inyo dyan. Maraming salamat. Lakas-lakas kaya ng boses ko. Ayan, paantok style na. Paantok style na. Sis Annie Ferrer, thank you so much. Nandiyan ka pa rin. Brother Ronilo, Boss Bahaw, thank you sa inyo dyan.
Hello, Sis Melody. Ayan, si Sis Melody nandiyan na. Thank you, thank you, Sis Melody. Good evening. Nagpapaharang pala si Lance. Ayan. Good evening sa lahat, from Sis Melody. Ayan, thank you so much, Sis Melody May. Ayan, si Sis Melody, hindi pa siya natutulog. Ayan, Sis Melody. Thank you, thank you. Di pa ako na katatapos ko lang kumain. Ayan, nagpapaharang si Lance. Ayan, thank you so much, Lance. Melody Mia, Hope, Rambos Bahaw. Ayan, bakit naging dalawa na lang sticker? Muhos. Dalawa lang yan sa ano, Sis Melody. Mayroon akong nilagay, ah, at tinanggal ko pala yung ano, yung pinalit ko yan, oh, yung parang is na yan, Sis Melo, yan. Hindi ako marunong maglagay ng sticker, Sis Melody. <laughs> Sis Melody, turuan mo ako paano maglagay ng sticker ng madami. Paano? Message mo nga ako sa Messenger, Sis Melody. Classe Roma, hello sis. Good evening, Sis Classe Roma. Ayan. Pusbahaw, hello from Sis Melody. Ayan. Tamsak harang, oh, thank you so much, Sis Classe Roma. Ayan, napapaharang siya. Lance Montugon, my supportive friend. Oo, si Lance talaga na very supportive yung friend natin si Lance. Ayan, si Harang, Muhos. Oo, may harang na yan. Brother Unilip, thank you so much. Sis Melody May. Oo, madali lang. Paano, Sis Milo? Chat mo nga ako sa ano, sis, sa ano, sa Messenger. Mylene Ubina, sis, hello, good evening. Sis Mylene Ubina. Ayan, thank you so much. Ayan, si Sis Mylene Ubina, hindi na ako makadalaw sa L S niya. Oy. Pasensya na kayo guys, sa busy talaga ang lola niyo. <laughs> Hindi hirap mag-adjust ng oras, guys. Nakapasok na rin. Nag- sa Lance, ayan. Ah... Uh, Ano ba yun? Sinasabi niya? Ang liit ng letra dito sa ano, sa may ano. Sabi ni Sis Melody, gawa ka muna ng pic na gusto mong ilagay size one by one. Ah, ganun ba yun, Sis Melody? Oh. Anong gusto mong sticker? Gusto ko, Sis Milo, yung ano, yung pangalan ko ba? Yung kagaya mo. <laughs> Nang kagaya mo, Sis Milo, na may mga ano, kagaya nyo ni Sis Alexia Mig, na ano, nilalagay yung name nyo. Gusto ko yung ganun. Ayan, Sis Mylene Ubina. Ayan, shout out to all. Ayan, Sis Mylene. Wala, hindi na ako nakadalaw sa'yo, sis. Oy. Maraming salamat sa patamsak mo, Sis Mylene. Yes, nakapasok rin, sabi ni Lance. Ayan. Gawa ka muna ng pic. Gusto mong ilagay. Size one by one. Sis Annie Ferrer, thank you so much. Anong gusto mong sticker? Ayan, sabi ni Sis Melody. Oo, yung letter, Sis Milo. Ilang beses na ako gawa-gawa. Paano ba ito? Sabi ko. O pa, bigyan mo ko, Sis Milo. <laughs> Paano yun? Paano yun, Sis Milo? Sige nga. Ayan si Sis Melody. O sige, Sis Milo. Sige, bigyan mo ako. Magaling yan siya si Sis Milo mag ano, nag ano ng sticker. Uy, di mo ko marinig, Sis Mylene. Ang lakas-lakas kaya. <laughs> Sis Mills, hello, good, e- good evening, Sis Mills. Ayan, si Sis Mills nandyan na. Gising pa si Sis Mills, oh. Maraming salamat, Sis Mills. Ayan, gusto mo name. Oo, Sis Milo. Gusto ko yun. Mary lang, Mary. Ganon. Wag lang yung apelyido, Sis Melo. Ano lang, Mary lang. Dito lang ho sa nag-edit. Ayan, nag-edit si Sis La Mills. Ayan. Thank you so much, Sis Mills. Ayan, mayang gabi. Good evening sa inyo. Pasensya na guys ha, L S ko gabi na. <laughs> Minsan pagising sa umaga, L S na, di ba? Hala, yung ibang inaantok dyan, matulog na ay. Yung mga inaantok ba? <laughs> Kasi gabi na, may mga work pa bukas pa. Alas nuwebe na, mag alas diyes na. Si Brother Ronlock may